Ang bathroom mirror ay nagpapaganda at mukhang pinalalaki nito ang bathroom o banyo dahil sa reflection nito. Ang bathroom mirror ay may dalawang klase, ang regular mirror o tempered glass mirror. Pero mas gamitin ang tempered glass mirror kaysa sa regular mirror. Ang tempered glass mirror ay mas ligtas dahil kapag nabasag ito, ito ay nadudurog sa maliliit na piraso. Hindi katulad ng regular glass mirror na kapag nabasag ay lumilikha ito ng matutulis at matatalas na piraso at may malaking panganib na makasugat ito. Kaya't inirerekomenda ko sa inyo na gamitin ang tempered glass mirror kaysa sa regular glass mirror para na rin po sa ating kaligtasan. Kaya't mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, samahan niyo po ako upang magsabit o magkabit ng tempered glass mirror na may kasama ng LED lights sa paligid na may kakaibang switch sa gitna ng salamin. Tayo na po mga kabayan, simulan na po natin ang ating bagong proyekto. Mga kabayan, ang gagawin po muna natin ay sukatin ang pagsasabitan ng bathroom mirror. Ang sabitan po ng bathroom mirror ay 80 pulgada. Markahan po natin ang magkabilang dulo at doon po natin bubutasin at lalagyan po natin ng torx. Gagamit po tayo ng electric drill at masonry bit at torx na may size na 3/8. Yan po, nilagay na po natin ang pagsasabitan ng bathroom mirror. Isunod na po natin mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, ang paglalagay ng power supply. Ipasok po natin ang wire na ito sa loob ng flexible hose.
Yan po mga kabayan, naikabit na po natin ang wire sa loob ng flexible hose. Ngayon po ay pagdugtungin na po natin ang wire ng bathroom mirror at wire ng power supply. Yan po, naikabit na po natin ang wire ng power supply at bathroom mirror. Pero wala pa po iyang power dahil hindi pa po natin naikabit ito sa live wire. Bago po ang lahat ay patayin po muna natin ang circuit breaker na nagsusupply ng kuryente para po sa ating kaligtasan. Ang trabaho ng isang electrician ay madali lamang tingnan, pero ito ay napaka mapanganib. Pwede itong magdulot ng malaking pinsala o pagkawala ng buhay. Kaya hinihiling ko po sa inyo na magbigay pugay tayo sa ating mga electrician.
Yan po mga kabayan, natapos na po natin ang pagkakabit ng power supply ng ating bathroom mirror. Tapos na po mga kabayan, naikabit na po natin. Ngayon po ay susubukan na po natin iyon. Ngayon po ay i-on na po natin ang breaker. Tingnan po natin ang resulta ng ating natapos na proyekto. Yan po mga kabayan, naikabit na po natin. Ngayon po ay subukan po natin kung iilaw ito. Yan po, umilaw po. Pangalawang pindot po natin. Ibang kulay na naman po ang sumindi. Ngayon po ipipindutin po natin ang pangatlo. Iba na naman pong kulay. Bali po tatlo pong magkakaibang kulay na mayroon ang bathroom mirror na ito. At ang pang-apat pong pindot sa switch ay off. Sana po ay may natutunan na naman po kayo na kahit na munting karunungan mula sa inyong abang lingkod na si Juan Masipag na di tinatamad. Ngayon po ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell,
mag-like, mag-comment, at i-share upang maging updated po tayo para sa susunod ko pang i-upload na mga video na kapaki-pakinabang, nakalilibang at kapupulutan na mumunting kaalaman. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!